Sir, magandang ah, araw at ah, kayo nandito ngayon sa isla ng Jomalig. Kumusta po ang inyo pong experience na kayo po uh, simulan dumating kayo hanggang sa araw na ito? Ilang araw po ba kayo, sir?
Well, so far okay naman. Napakabait ng mga lokal, no? At saka talagang yung yung probinsya ay ah, yung probinsya, I mean yung area is ano, yung isla is very promising talaga sa tourism. Ah, maganda yung mga beaches, ah, well, yung pagkain okay din.
Mm. Mm.
Ah, yun. Ah, siguro magstay kami until tomorrow.
Tomorrow. Pero your, yung first impression nyo bago kayo nakarating dito, sir, ah, ano yung ah, first, yung expectations po ninyo?
Well, ah, yung expectations, ah, ano eh, parang kumbaga ah, s- s- surprise. Kumbaga, hindi kasi yung Jomalig kasi is yung Jomalig is ano, eh, hindi siya talagang accessible para sa maraming Pilipino, no.
Mm.
Napakalayo. Ah, so talagang nag-expect kami ng serene nature. Alam mo yun, yung mga beaches ay talagang untouched.
Mm.
Well, ano naman, na na-meet naman yung expectations namin.
Mm. From Novaliches, ah, papunta rito, ilang oras kayo nag-travel?
Nako, umalis kami ng Thursday ng eleven ng gabi. Dumating kami ng Ungos Port ng two thirty ng madaling araw. Then, ang biyahe namin from Ungos Port ay six thirty A M. Nakarating kami rito ng eleven thirty. So, five hours kaming bumiyahe sa dagat.
Oo. Pero habang nasa biyahe kayo, sir, nag-i-enjoy na kayo.
Ay, oo naman, oo naman. Maganda yung scenery.
This is your first time?
Yeah, oo. Yeah, it's my first time.
First time ninyo. Paano nyo po na-discover ang ah, Jomalig?
Through social media na siguro.
Okay.
Oh, number one si Jessica Soho, no, na K M J S yung Jomalig. Talagang ang ganda. So, hindi pwedeng hindi namin itry.
Oo.
Mm-hmm.
So, sir, maliban po ba sa Jomalig, may, sa part ng Polillo Group of Islands, meron pa kayong ah, tinatarget na ibang pupuntahan?
Well, Polillo itself, maganda din. Kasi oh, nakita ko rin siya sa mga vlog.
Polillo.
Nakita ko rin siya.
Ah, ayun.
Polillo itself, maganda. So, sa akala ko nga mauna ko mararating yung Polillo kaysa dito sa Jomalig.
Ah, ayun, sir.
Mm-hmm.
Ah, para po sa lingid sa kaalaman sa lahat ng ating pong mga kababayan na hindi pa nakapunta rito, ano pong ah, maibigay payo sa kanila o ano pong mga best experience pa yung na, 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 na inyo po na-experience dito ngayon?
Well, must try talaga ang Jomalig, ano? Ang payo lang talagang is dapat uh, panatilihing uh, malinis, panatilihing, uh, in, in, alam mo yon, yung basura mo, hindi mo dapat talagang iiwan. Yun talaga yung number one kasi the more na kasi nakikilala yung lugar, ano eh, pumapangit siya eh. Kasi dahil sa, ano, nag-iiwan tayo ng pollutants. Mm. Number one talaga sa turista yun. Panatilihing malinis para for the future generations to come.
Hmm. Bukod po ba dito sa Jomalig, sir, ano pang mga beaches na mga lugar na napuntahan po ninyo?
Naku, narating ko na. I've been to Boracay, Palawan, Coron, El Nido, Caramoan, ano ba ba, Bohol. Narating ko na. Marami na ako narating na lugar sa Pilipinas.
Compare sa mga napuntahan mo, sir, sa mga develop na, compare mo dito sa mga i-develop pa lang, ano ang ah, ano yung maikukumpara mo?
Mm. Well, I must say maganda ang Jomalig sa ngayon kasi nga hindi pa siya crowded.
Kasi kagaya sa Boracay, nak- nakakasawa na kasi ang ang nakakapangit sa Boracay yung crowd eh.
Hmm.
Yung Boracay mismo maganda, yung beach maganda, pero yung crowd,
How about the experience of transportation, sir?
ayun lang, ang problema, kailangan magkaroon ng mas magandang, ah, mas accessible na ano para ah, dayuhin ang Jomalig.
Oh.
Siguro eventually magkaroon dapat ng airport, ganon, para at least.
Okay.
Mm. Ang lawak ng Jomalig eh, ang, ang daming bakanting ah, pwedeng pagtayuan ng airport.
Hmm. Sir, maraming salamat po sa iyong pagkakataon, no, sa kayo pinapasa na ito yung pagpasyal dito sa Jomalig, Quezon.
Okay. Thank you. Thank you.